Bawat bansa sa mundo ay may utang. Ang Estados Unidos ngayon ay may utang na mahigit thirty-eight trillion dollars, ang pinakamalaki sa kasaysayan nito. Ang European Union ay may utang na humigit kumulang four dollar trilyon. Ang Japan ay malapit sa nine trilyon. Kahit ang mga bansang mayaman sa langis tulad ng Saudi Arabia o mga makapangyarihang bansa sa pag-export tulad ng Germany at China ay may malalaking utang. Ngunit dito nakasalalay ang kabalintunaan. Kung lahat ay may utang, sino nga ba ang dapat bigyan ng kredito? Ito ay kuwento ng isang historiador sa pananalapi kung saan nagbabanggaan ang pera, kapangyarihan at kasaysayan, at walang kasing simple ng tila. Ang utang ay higit pa sa isang pasanin. Ito ang arkitektura ng modernong mundo. Ang bawat digmaan, bawat krisis, bawat pag-unlad at pagbagsak ay itinayo sa hindi nakikitang scaffolding ng utang. At kung susubaybayan mo ang kadena ng mga nagpapautang ng sapat na katagalan, matutuklasan mo ang isang nakakabagabag na katotohanan. Ang mundo ay walang utang na pera sa isang tao o organisasyon. Ang mundo ay may utang sa sarili nito. Ngunit hindi ibig sabihin nito na lahat ay nakikinabang ng pantay. Para maunawaan kung paano tayo nakarating sa puntong ito, isang planetang nalulunod sa mahigit three hundred fifteen trillion dollars na kabuuang utang, halos tatlong beses ang laki ng pandaigdigang ekonomiya, kailangan nating bumalik sa ating pinagmulan. Ilang siglo bago ang unang pag-swipe ng credit card o ang unang elektronikong transaksyon, ang ideya ng pambansang utang ay isinilang hindi sa Wall Street, kundi sa digmaan. Noong sixteen ninety-four, ang Inglaterra ay nakikipagdigma sa France at naubusan ng ginto. Humingi ng tulong ang hari sa mga mangangalakal. Bilang kapalit ng walang hanggang daloy ng mga pagbabayad ng interes na ginagarantiyahan ng mga buwis sa hinaharap, pinondohan nila ang korona. Upang pamahalaan ang bagong kaayusang ito, nilikha ang Bank of England. Ito ay rebolusyonario. Maari nang gastusin ng Estado ang perang wala pa ito. At bilang kapalit, nakatanggap ang mga nagpautang ng isang bagay na napakahalaga, isang pangako mula sa gobyerno, isang pangako na maaring bilhin at ibenta. Ito ang pagsilang ng bono ng gobyerno, ang binhi ng modernong pananalapi. Kinopya ito ng France, pinino ito ng mga Dutch, tinanggap ito ng bagong malayang Estados Unidos upang pondohan ang rebolusyon nito at pagkatapos ay ang pagpapalawak nito pakanluran. Ang pambansang utang ay hindi naging tanda ng pagkatalo, kundi isang sukatan ng prestihiyo. Ang kakayahang mangutang ay ang kakayahang mamuno. Kung saan ang mga imperyo ay sumakop sa teritoryo para sa ginto, ngayon ay naglabas sila ng mga bono para sa interes. Ang mga larangan ng digmaan ay naging mga balance sheet.
Mabilis na lumipas ang tatlong siglo at ang utang ay naging pangunahing export ng mundo. Ang Estados Unidos ay may utang na thirty-eight trilyon. Ang Japan ay mahigit nine trilyon. At ang pandaigdigang kabuuan ay lumalaki ng katumbas ng one trilyon bawat one hundred araw. Bawat bansa ay may utang, bawat bangko ay nagpapautang, ang bawat mamamayan, sa pamamagitan ng mga buwis, ipon at pensyon, ay parehong may utang at nagpapautang. Ngunit sino ang may hawak ng kabilang dulo ng linya? Magsimula tayo sa Estados Unidos dahil ang utang nito ay hindi lamang pambansa, ito ay pandaigdigan. Sa thirty-eight trilyong iyon, halos kalahati ay utang publiko. Ibig sabihin ay utang ito sa mga mamumuhunan, hindi sa mga ahensya ng gobyerno. Humigit kumulang dalawang katlo ng mga mamumuhunang iyon ay mga bangko ng Amerika, mga pondo ng pensyon, mga mutual fund, mga kumpanya ng seguro, at ang Federal Reserve mismo. Ang natitirang ikatlong bahagi, humigit kumulang nine trilyon, ay hawak ng mga dayuhan. Ang Japan ang pinakamalaking nagpapautang na may hawak na humigit kumulang one dollar trilyon, kasunod ang China na may humigit kumulang eight hundred bilyon, sumunod ang U K, Luxembourg at Belgium. Kaya kapag sinasabi ng mga tao na ang Estados Unidos ay may utang sa China, totoo iyon, ngunit mga two percent lamang ng kabuuan. Ang malaking bahagi ng utang ng Amerika ay utang sa sarili nito. Ang Treasury ay nag-i-issue ng mga bono, binibili ito ng mga bangko at pondo. Madalas itong binibili pabalik ng Federal Reserve na lumilikha ng mga bagong dolyar sa proseso. Nagbabayad ng buwis ang mga Amerikano upang magbayad ng interes sa mga bonong iyon na pagkatapos ay pumapasok sa mga retirement account ng mga Amerikano. Ito ay isang imahe ng salamin. Totoo ang utang, ngunit ang mga nagpapautang ay higit na refleksyon ng parehong sistema. At ang imahe ng salamin na ito ay hindi lamang Amerikano. Ito ay pandaigdigan. Ang Japan ay nagpautang sa U S sa pamamagitan ng mga bono ng Treasury. Ang U S ay nagpapautang sa Europa sa pamamagitan ng I M F. Ang Europa ay nagpapautang sa mga umuunlad na bansa sa pamamagitan ng World Bank. Ginagamit ng mga umuunlad na bansa ang kanilang mga reserbang panlabas upang bumili ng mga bono sa kanluran na siya namang nagpapautang pabalik sa mga advanced na ekonomiya. Ito ay isang pandaigdigang laro ng handoff, maliban sa hot potato dito ay binubuo ng mga pangako. Hawak ng bawat bansa ang mga I O U ng isa pa. Ang bawat pangako ay sinusuportahan ng isa pang pangako. Para itong isang poker table kung saan lahat ay nanghihiram ng chips mula sa katabi nila. At ang tanging tuntunin na nagpapanatili sa laro ay walang sinuman ang maaring tumayo. Ngunit may pang-apat na patong, ang pinakamakapangyarihang patong, at yon ay ang mga merkado mismo.
Sa likod ng bawat bono ng gobyerno ay isang network ng mga institusyon, mga hedge fund, mga pension fund, mga sovereign wealth fund, at mga sentral na bangko na namamahala ng sampu-sampung trilyong dolyar na asset. Sila ang talagang nagpapasya sa kredito. Sila ang nagpapasya kung aling mga bansa ang maaring humiram ng mura at kung aling mga bansa ang kailangang magbayad ng mahal upang mabuhay. Kapag nawalan sila ng tiwala, bumagsak ang mga pera, at kapag nasira ang sistema, biglang makikita ang mga nagpapautang, ang I M F, ang mga ahensya ng credit rating, at ang mga walang mukha na bondholder na humahawak sa bansa sa kanilang mga kamay. At kahit na matapos ang pagbagsak, nagsisimula muli ang lumang lohika. Pinapalitan ng mga bagong pautang ang mga lumang pautang, binabago ang istruktura ng lumang utang. Nagsisimula muli ang makina gamit ang isang bagong pangalan sa parehong balance sheet. Dahil sa ika twenty-one siglo, ang utang ay hindi dinisenyo upang mabayaran. Ito ay dinisenyo upang maging pabilog. Ngayon, ang mga gobyerno ay walang plano na bayaran ito. Hindi ngayon, hindi kailanman. Hindi ito isang sabwatan. Ito ay patakaran. Kapag ikaw at ako ay humiram ng pera, inaasahan nating babayaran ang prinsipal. Ngunit iba ang kilos ng mga gobyerno. Tinatrato nila ang utang bilang isang patuloy na subskripsyon na nag-issue ng mga bagong bono upang mabayaran ang mga luma, isang prosesong tinatawag ng mga ekonomista na refinancing. Ang interes ay nagiging tunay na produkto, ang upa na binabayaran kapalit ng katatagan. Ang pandaigdigang ekonomiya ay nakasalalay sa daloy ng upa na iyon, tulad ng isang pating na kailangang lumangoy ng palagian upang huminga. Ang modernong sistemang pinansyal ay tumatakbo sa tiwala, hindi sa pagbabayad. Hindi kailanman babayaran ng Estados Unidos ang thirty-eight trilyon nitong utang. Magre-refinance ito magpakailanman. Matagal nang pinapanatili ng Japan ang utang nito, na ngayon ay lumalagpas na sa two hundred fifty percent ng G D P. Ngunit ang ani ng bono ng gobyerno nito ay nananatiling malapit sa zero. Hindi naghihintay ng pagbabayad ang mga mamumuhunan. Naghihintay sila ng extension. Bakit? Dahil para sa kanila, ang utang ng gobyerno ang pinakaligtas na collateral. Ang mga bono ng U S Treasury ay hindi itinuturing na isang liability. Isa silang asset, ang pundasyon ng mga pandaigdigang pamilihan. Hawak sila ng mga pension fund, ginagamit sila ng mga bangko bilang collateral, itinuturing sila ng mga sentral na bangko bilang pera. Ang sistema ay nakasalalay sa hindi pagbabayad ng mga gobyerno ng kanilang utang. Kung gagawin nila ito, mawawala sa mundo ang pinakamaasahang instrumento sa pananalapi nito. Isipin na biglang nagpasya ang Washington na bayaran ang bawat dolyar ng utang.
Mawawalan ng kanilang pinakamatatag na asset ang mga bangko at pondo sa buong mundo. Babagsak ang supply ng dolyar na magdudulot ng deflation at pagbagsak. Ang pagbabayad ng utang ay sisira sa mismong bagay na nagpapaandar sa ekonomiya. Kaya ang mga gobyerno ay gumagawa ng kabaligtaran. Patuloy silang naglalabas ng mas maraming utang, hindi ng walang ingat, kundi ng may ritmo. Ang utang ay nagiging tibok ng puso ng kapitalismo na dumadaloy sa bawat pension fund, bawat mortgage, bawat merkado sa mundo. At kaya naman kapag pinag-uusapan ng mga politiko ang pagbabalanse ng budget o pagbabayad ng pambansang utang, para silang nagbebenta ng ilusyon. Ang layunin ay hindi alisin ang utang. Ang layunin ay gawin itong napapanatili, abot kaya at sapat na kaakit-akit para patuloy na maniwala ang sistema dito. Dahil kapag nawala na ang pananampalataya, hindi mahalaga ang mga numero. Bumagsak ang pananampalataya, tumataas ang mga rate ng interes at ang ekonomiya na itinayo sa mga umiikot na pangako ay humihinto. Yan ang tunay na sikreto ng utang ng soberanya. Ang plano ay hindi kailanman bayaran ang lahat ng utang. Ang plano ay panatilihing naniniwala ang mundo na mababayaran ito. Ito ay isang saradong loop ng tiwala. At hanggat umiiral ang tiwala na iyon, ang mga numero ay maaring magpatuloy ng walang hanggan, ngunit ang tiwala ay hindi pantay na ipinamamahagi. Kapag sinabi nating utang natin ito sa ating sarili, kalahati lamang ang totoo. Ang mga pagbabayad ng interes ay hindi pantay na dumadaloy sa lipunan. Dumadaloy ang mga ito pataas, mula sa mga nagbabayad ng buwis at manggagawa, hanggang sa mga institusyon at mamumuhunan na may hawak ng utang. Sa madaling salita, ang utang ay hindi lamang isang paglilipat sa pagitan ng mga bansa. Ito ay isang paglilipat sa pagitan ng mga uri. Kaya naman, sabay na lumago ang pandaigdigang hindi pagkakapantay-pantay at pandaigdigang utang. Ginagantimpalaan ng sistema ang mga nagmamay-ari ng utang at pinaparusahan ang mga nagbabayad lamang nito. Kung pamilyar ito, ito ay dahil iyan ang kuwentong pinalaki mula sa mga sambahayan hanggang sa mga bansa hanggang sa buong planeta. Ang mga nagpapautang ay hindi kontrabida. Ang mga may utang ay hindi biktima. Sila ay dalawang panig ng iisang barya. Ang problema ay lumilitaw lamang kapag naubusan ng gasolina ang makina, kapag ang mga bagong pautang ay hindi sapat upang matupad ang mga lumang pangako. Doon na ang tanong na sino ang nagmamay-ari ng utang ay tumigil sa pagiging abstrakto at nagiging personal. Dahil sa tuktok ng pandaigdigang piramide sa pananalapi na ito, walang isang mukha na dapat sisihin. Hindi ang China, hindi ang Wall Street, hindi ang I M F, kundi ang lahat at tayo. Ginawang pera ng modernong sistemang pinansyal ang utang. Inilalabas ito ng mga gobyerno, pinaparami ito ng mga bangko, ipinagpapalit ito ng mga mamumuhunan, umaasa ang mga mamamayan dito.
Ang linya sa pagitan ng may utang at nagpautang ay lumabo ng higit pa sa pagkilala. Ang utang ay dating nangangahulugang pagkaalipin. Ngayon nangangahulugan ito ng balanse. Ngunit kung ang balanseng iyon ay magbabago, kung ang tiwala ay gumuho, ang ilusyon ay masisira at maalala natin ang utang kung ano ito, isang pangakong hindi maaring tuparin magpakailanman. Kung ito ay magbibigay sa iyo ng bagong pananaw, mag-subscribe. Ang kasaysayan ay may sagot. Ipapakita ko sa iyo kung saan ito matatagpuan. Kung kailangan mo akong baguhin ang pagkakasulat upang umangkop sa tono ng isang video sa YouTube o gusto mong gumawa ako ng buod na parang financial historian, ipaalam mo lang sa akin.